Ayan na tayo. Ito, favorite. Kabibili ko lang to. Sapatos. Yan o. Nilagyan ko na ng Mighty Bond. At saka ano. Lagyan ko na siya ng Mighty Bond. At saka yung epoxy. Wala. Na, hindi kaya. Tsaka ano. Bago pa to. Ilang buwan lang. Bumigay na. Kaya, tahi-tahi. Sayang naman pag itapon. May isa na akong tinapon. Ganon din. Ukang. Pero, matigas kasi pag tahiin. Ito malambot pag tinahi. Sayang. Tsaka malambot, malambot sa paa. Tipid-tipid. Pag may time. Sinong gusto mong patahi ng sapatos dyan? Tahi na. Pampasok lang naman to eh. Kasi yung ibang sapatos ko sakit sa paa, puro lakad-lakad, wala bumigay. Paa ko nga bumigay, sapatos pa kaya. Favorite shoes kasi. Sneaker. Yan. Bago kong business, pwede na taga tayo ng sapatos. Yes. Tahi pa more. Tsaka, bago pa siya. Ayaw lang kumapit ng ano, epoxy, ano, Mighty Bond at saka ano, pandikit. Ay, kumapit siya tapos natanggal ulit. Di kinaya.
Sayang yung isa. Tinapon ko. Hindi ko natahi. Tinamad ako. Naukang lang siya pero bago pa. Yan. Charang. Ano yan? Sayang. Ayan o. Oh. Bago yan. Bago.